Hello mga kapartners, welcome back sa ating YouTube channel. Siyempre, nagbabalik po yung tagapaglingkod na si Boy Tabang, no? For today's vlog mga partners ay pupunta po ngayon kami sa minsan ko nang na-scout doon po sa barangay ng uh, Villa, sa bayan po ng uh, Lavezares, sa barangay Villa, bayan ng Lavezares, no? Ito po yung pamilya na nakatira sa isang uh, parang uh, maliit na bahay na nakatayo lang, uh, ay nakatayo sa isang gilid ng bahay. Tama po ba? <laughs> Ayan. Kayo na po yung mag, uh, kayo na po yung uh, bahalang mag uh, correct kung ano po ba. Basta yung uh, bahay po siya na, ay, pa-flash ko na lang sa screen. Ayan. So, yan, nakita niyo na po, no? So, pupuntahan po namin ngayon yan, bibisitahin namin uh, sila. Pero una po dyan ay pupunta muna kami sa bahay nila Tatay Rogelio mga kapartners. Bibisitahin natin yung kalagayan sa bahay po ni Tatay Rogelio, no? So, without further ado mga kapartners, gusto ko lang po muna i-shout out si ang lahat ng uh, solid viewers, solid supporters ni Boy Tabang. Thank you, thank you so much po. Ayan. Sa mga bago dyan, huwag niyo po kalimutan uh, is subscribe yung ating uh, YouTube channel. Siyempre yung notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod nating upload. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan i-like, share, comment. Tapos, pakisuporta naman po ang The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang, Ate Edna Condor, YANZKIE T V, B B Mix Vlog, at si Kuya Raymond Galosa Official. No, ito po yung mga charity vloggers na patuloy na naglilinga po dito sa Northern Samar. No? And without further ado, intro po muna tayo in three, two, one. Let's go. Kita-kits po tayo doon sa Villa Bayan ng Lavezares. Mga partners, no? At uh, syempre nakabalik po kami dito kala Ate Gina at syempre kay uh, Kuya Cristito. Tama po ba? Ano na yung apelyido nyo?
Dumdum.
Dumdum. Ah, okay. Yung mga taga Dumdum saan po ba yun? Na, kuwan, taga dito lang talaga.
Mahirap ang dumdum dito, ang dumdum ng mga sa wan, Rosario.
Salhag.
Salhag.
Rosario, Rosario sa lahat.
Ah, Rosario. Ah, okay, okay, okay. Kasi meron kaming dating uh, napabahayan doon, si Tatay Rogelio Amor. Doon sa Barangay Salhag. Ay, hindi. Kailingan pala yun eh. Doon sa Kailingan, doon sa barangay ng uh, Rosario. Yan, napabahayan namin, pina-check up, tapos uh, kahit papano uh, hindi nag-success yung kanyang check up, nawala siya. Pero yung pabahay niya na i-turn over namin doon sa kapatid niya, si kay Tatay Bating, no? Ano yung masasabi niyo kahit papano ay nabisita kayo ni Kuya Joey?
Salamat.
Salamat, maraming salamat.
Naghintay po ba kayo sa sinabi ko na babalik ako dito? Naghintay talaga kayo? Ay, grabe. Yan pa mga kapartners, no? Ayan, uh, maraming salamat po kay Ate Bit Jones, Sa bigas na ibinibigay nyo doon sa mga kapwa natin Pilipino na deserve talaga bigyan. At syempre kay Tita Marcelina doon sa kanilang pambili-bili ng ulam, no? Ayan, bibili, bibili sila ng ulam kahit papano ay uh, meron silang gastos sa mga darating na araw, no? Ano po masasabi niyo doon sa nagbigay ng bigas tapos ng uh, five hundred pang gasto-gastos niyo?
Maraming salamat po.
Ayan. Ikaw, kuya.
Maraming salamat. Hindi, walang ko kayo pang kape ngayon.
Wala kayo makape.
Oo.
Wala kaming pambiling
Ang bilang kape.
Wala pa.
almusal pag
Pang ulam, mayroon kami nag-relief ka.
Almusal din. Ano ngayon niya, di ba nagsasayang po kayo ngayon? Ano sana yung magiging ulam niyo?
wala.
Kuan yung Magi kay may
Kung hindi kami do...
Oh, lucky me.
nag-relief kanina ng bigas sa doon sa kuan.
Amin. Dida sa aming barangay.
Hmm.
Oo.
Hmm.
Nakakuha kami.
Ah, kahit pa paano meron kayong ulam.
Hmm, hmm, may nag-relief.
Hmm. Yung mga instant.
Apat yung apat no nung kuan Magi.
Noodles.
Apat na noodles, ilang sardinas.
Hmm. Dalawang sardinas.
Tapos bigas rin.
Hmm.
Ay, kaya paano, di ba?
Kilo.
Nadagdagan rin yung bigas nyo.
Oo.
Ah, uh, eh, uh, kumusta po yung trabaho nyo ngayon sa pagkakawit ng nyog, kuya?
Ay, bako na yun. Nag, ah, nagkakawit ako ngayon. Ako nakakuan. Yung dalawang, dalawang araw na.
Dalawang araw pa lang.
Dalawang araw. Hmm. Nakailang ka na po ng nyog?
Mga kuan na yun, mga higit five hundred.
five hundred. Uh, pero sabi nyo pa kanina dun sa uh, sinabi nyo kay Kuya Joey na marami din kayong utang, so bali yung uh, natatanggap nyo na bayad sa pagtatrabaho nyo, tama lang, oh, oh, lang sa tindahan, no, pambayad.
Kuan, piraso. Oo. Tama lang pang kuan sa tindahan. Pangbayad.
Mm-mm. Ayan, so kahit sa Ate Edna, tapos si Kuya Joey mismo nagsabi na talagang deserve po talaga kayo na pabahayan, no? Kasi kawawa po. Kumusta po pala kayo dito nung kasagsagan ng tatlong araw na ulan?
Um, ulan man, pumapasok dito sa mga butas-butas.
Oo.
Hindi kami nakakasaing dyan kasi inaambunan yung ano namin, no?
Hindi kayo, hindi tumaas yung tubig dito?
Hey! Hindi.
Hindi naman.
Hindi.
Pero yung ulan,
Hmm.
Yung ulan lang pumapasok.
pumapasok.
Kaya nagkasip, nagkakuha si C R.
Pumapasok. Paano po yung ginagawa nyo? Nag, nagkuhan lang po ba kayo ng kumot?
Hindi po, yung, yung, yung
Nang kumot.
Ah.
Yung
maliit, tinatawag ko ba ng kumot?
Oh.
Para hindi lang maambunan.
Ayun, may ilaw pala.
Ha?
May ilaw. Kala ko walang ilaw.
Ayun no, may ilaw sila.
<laughs> Ayan, nabisita natin yung uh, na-vlog na follow up ni Tabang Kalingap.
<laughs> Ah.
Uh, natulo yung kanilang ano.
Tumutulog kayo, no?
Oo.
Na, muna mo.
Uh, uh,
Hindi namin namalayan.
Hindi siya, oo.
Tinuluan na pala. No.
Hindi siya nipa, ano. Anahaw.
Hindi, kuha yung anahaw.
Anahaw.
Oh. Eh, matagal na yan.
tapos kuhan ng mga
Ay, yung bubong, yung bahay pa yun namin, doon sa kabilan, tinapon ng tisoy.
Ah. Matibay pala ang anahaw kaysa sa nipa.
Oo, tinapon, tinapon ng tisoy, may yung linagay ko dyan. Ewan mo na kami matitirhan.
Ma- mas matibay ang anahaw, no, sa nipa, no.
Oo, matibay.
yung mga dating kahoy, yung mga dating kuhan sa dat.
Yung mga dati to kanina bahay ho, hindi pa
Uh,
Mm.
ito lang dito.
Mm.
Da.
Sa yung bubong, kaya tumutulong ka matagal na yan.
Kaya
Hmm.
Mahigit na yung mga seven.
Yes.
Seven years.
Oo.
Dito yan?
Kay, yung dati pa yung bahay ko doon sa may tabi ng dagat.
Hmm. Okay.
Bago, bago yun doon, tapos inano ng tisoy.
So,
Binabot yung gunang tisaw, yung lahat ng haligi.
hmm.
Dinala doon sa may kuan, tabi ng kuan.
Hmm. So ayan kuya, no?
Syon.
Uh, Kuya Cristito at Gina, di na rin po kami magtatagal kasi medyo <laughs> gabi na, no?
Oo.
Ayan, so uh, kahit pa paano nakatulong kami, no?
Oo.
Nakatulong kami, nabigyan kami, uh, nabigyan namin kayo ng bigas, meron din kayong pangulam. Ayan, thank you, thank you so much na lang po. Uh, hintay na lang po kayo, no? Baka makabisita po kami ulit.
Okay. Thank you, man.
Uh, uh, baka meron kaming good news if ever, no?
Salamat.
Hindi lang kami magpa-promise.
Ah, okay.
Uh, mm. So ayan, mag-ingat na lang po kayo dito palagi. Nasaan naman po yung kanya, apat niyo na anak?
Andiyan sa labas.
Ah, okay. So sige po, at di na kami magtatagal.
Sige, sige.
Ingat, oh.
Salamat, salamat.
God bless po sa inyo.
This D J so funky, man.